Kukuha na tayo ng ano dito, magandang ano. Ayan, pambungad na ano ba. Ayan guys, welcome back sa atong vlog guys. Well, napakaganda ng ano guys sa ating background sa likod guys. Nindot kay siya guys ang view diri guys. Grabe guys. Oh.
Lalo kung nakita natin bundok. Ganda ng view.
Ang ano, hindi nagpapakita ang uh, Bundok Banahaw, isa sa mga tourist spot dito sa Quezon Province ano, hindi ma, ma- sa pagganitong oras pag sa umaga, sa hapon na siya. Oh, may mga flowers doon guys. Yes. Oh, di ba? Nice. And then yung ating bakawan tree, maraming bunga ang bakawan tree guys. Ayan guys oh. Oh, di ba? Ang bakawan tree guys. Oh, di ba? Ayan na guys. Alright. Guys, grabe ang ganda talaga nito guys. Oh, grabe. Ayan oh. Ayan, sino ba namang hindi mawiwili dito sa sobrang ganda ng palaisdaan guys. Yes. Ah. Ay, nakakasilaw talaga dito ang ano. Busog kaya talaga, napaka ano, napakabusog ko guys. Ayan. Ayan na guys. Grabe. Woo. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo kung saan dito tayo nag-vlog. And then matatanaw natin doon sa kabila guys, may kalsada na yan, ginawa ng kalsada guys. And then ayan guys, so napaka ano talaga guys, napaka ganda ng ating view. Ayan dito sa palaisdaan guys. Oh. Ayan guys, so napakalawak nitong palaisdaan guys. Ayan yung ating mga dala-dala kanina guys. Alright.